Kamusta mga tol? Kevin Quiambao lang ang malakas. Grabe nila sa FIBA Asia eh, no? Legit na GilasPilipinas star na nga ba ito si Kevin Quiambao? Dapat pa first five na dapat sa Gilas yan. Abay, tirahin natin yan. Pero bago yan, at tsara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay, game. Sa nakaraang FIBA Asia, nalaglag yung Gilas laban sa Australia eh, no? Sa quarterfinals mga tol ha? Pero kasi, meron talagang bright spot eh, no? Ang ganda talaga ng laro ni Miriam Quiambao laban sa Australia. Top scorer pa nga siya para sa GilasPilipinas eh. seventeen points tsaka four rebounds. Tumira pa siya ng six out of ten sa field goals at five out of eight sa three points. Hayop eh, no? Ayan mga tol, no? Yung five out of eight niya sa three points, yun talaga yung mabigat dun eh. Kasi mga tol, ang buong GilasPilipinas sa larong yun ha, tumira lang ng eight out of thirty-three sa three points. Ang baba eh. So ibig sabihin, yung mga kakampi ni Miriam Quiambao, tumira lang silang lahat three out of twenty-five lang sa three points. Hanip, ang baba talaga eh. Sa walong three points na shoot ng Gilas, lima galing kay Miriam Quiambao, tatlo lang sa kakampi niya. At kapag tinignan natin yung ibang laro niya, labas Chinese Taipei, ayun, ayun na naman, no, seventeen points na naman siya dun eh, no? Second leading scorer pa siya sa GilasPilipinas kasi mga tol, ang leading scorer doon si Justin Bawang Revival, nineteen points yung ginawa niya. six out of ten sa field goals at three out of six sa three points, nice, no? At meron pa siya nakuha four rebounds, two assists, at plus four plus minus sa sixteen minutes sa loob. Yun yung matindi talaga doon mga tol eh, kasi talo yung GilasPilipinas laban sa Chinese Taipei, ninety-five eighty-seven, walo yung lamang ha. At si Miriam Quiambao, siya yung kaisa-isang positive sa plus minus sa buong GilasPilipinas team. Oh, ito yung isa maganda eh, no? Pwede siyang gawin pang corner eh, oh. Ayan, pass sa kanya, palabas sa corner, itinira na, portre, patay ka dyan. Oh, ito pa isa, nasa corner na naman siya, sa kanan naman ngayon. Ipinasa sa kanya ni Papa Dwight, libre-libre yan eh, oh, portre, swak na swak. At saka yung kumpiyansa sa galaw niya, ganyan, tingnan niyo mga tol, oh. Sina P N E balibas yung galaw, step back, portre, patay ka dyan. At ito pa isa, nasa corner naman siya rito, ha. Pero umangat siya ng konti para mapasahan siya. At doon na nga siya nagka-advantage ng konti eh, no? Eh, sanay na sanay sa ligang labas yan eh, di ba? Jumamper, patay ka dyan. At saka sa mga takbuhan, ang sipag talaga nito mga tol eh, no? Ganyan talaga kapag sanay ka sa ligang labas. Kasi sa ligang labas, takbuhan talaga palagi dun eh. Ayan, outlet pa sa kanya, oh, easy two points na nga yan. Ganyan-ganyan talaga yung mga galawan sa ligang labas, mga tol eh, no? Yung pagka-rebound mo, itakbo mo na, bahala ka sa buhay mo. Buhay mo na kagad kung kaya mo, ganyan, oh, sumabit pa nga. Oh, ito, ang ganda nito eh. Imbis na magstay siya sa three points, nabasa niya eh, oh. Iniwanan siya ng defender niya, kaya ang ginawa niya, kumat kagad siya. Nice tol, is two points tuloy yan. At meron din siyang isang okay na pasa rito, mga tol. Ha? Dati pa naman, mga tol eh, no? Naalala niyo ba? Nung si Coach Chot pa yung nagko-coach sa Gilas, meron ng learning experience kagad na ako doon eh, oh. Marunong talaga mamasa to, doon pa lang eh. Hoy, like mo, ano na? Dali-dali mag-like, tigas ng mukha to eh, pag gawin eh. Mag-like ka na! Tapos laban naman sa New Zealand mga tol, five points lang yung nagawa niya rito at saka dalawang assist ha. two out of four sa field goals, one out of three sa three points. Pero kasi mga tol, almost ten minutes lang siya pinaglaro dito eh. Again, yung sipag niya tumakbo mga tol, tingnan yung takbo niya rito oh. Talagang sprint eh no. Kaya importante talaga mga tol na medyo bata pa talaga dapat yung mga players natin sa GilasPilipinas. Eh naka-lay up na nga siya dyan. Ah, ito naman, nag-Spain pick and roll naman sila dito. Nalito yung depensa eh, no? Nalibre siya sa wing. Open na open niya. Portre. Nakabutong kap nga lang.
Pero again, kapag takbuhan na mga tol eh, no? Normal talaga sa ating mga Pinoy yung ganyan, lalo-lalo na kapag bata pa. Tingnan yung takbo niya rito mga tol, oh. Pumesto kagad siya, ayun, kinigot sa kanya. Sinapian na naman ni Balibas, nag-step back, four tres, swak na swak. At tapos laban naman sa Iraq, four points lang yung nagawa niya rito mga tol ha. two rebounds, one assist, two out of four sa field goals at zero out of two sa three points. Eto sa pick and roll, napasahan yung tao niya sa backdoor cut eh, oh. Sinabayan niya, fall dapat siya dyan mga tol eh, no? Pero di mapumito yung referee. At yan yung maganda kay Miriam Quiambao mga tol, tingnan niya oh. Matangkad kasi siya, di ba? Kaya nakaka-rebound talaga siya. Tapos marunong pa siya magdala ng bola, marunong pa mamasa. Libre-libre to si Beth Tamayo eh, oh, portrait, tungkab nga lang yan. Ang tingin ko talaga dito, dapat gawin itong shooting guard eh, no? Napaka-agile naman kasi, mabilis naman, tapos marunong pa mamasa. Ayan, nice pass eh, oh. Libre-libre si Pasador, kaso lang, binaby ni Pasador yung tira eh. Wala na nga. Pero dito kasi sa Gilas Pilipinas, sa coach team, parang ginagawa talaga siya small forward eh. Kaya sa corner naman siya, oh. Ayan, catch and shoot, portrait, tungkam nga lang yan. O ayan, sa corner naman siya nakapwesto, oh. Nakasona naman yan. Nung umangat yung sentro ng depensa, bigla siyang kumat. Ang ganda, ay alip mo to, layup yan. Maganda yung mga atake ginagawa niya habang nakasona yung depensa, mga tol, ha. Panis na panis siya zona. Sanay sa ligang labas siya eh, di ba? Palagi nakasona sa ligang labas eh. Ah, ito pa isa, salaksak naman siya ngayon sa baseline. Nice pass kay Nuno sa punso. Open yan eh, oh. Wala pa rin. Isa pa daw, wala pa rin. Tapos ayan, nakakuha pa nga niya yung rebound. Naipasa pa nga niya kay Freddy. Nice assist naman yan. Tapos laban naman Saudi Arabia. Dito pamutok na siya rito mga tol eh, no? seventeen points, one rebound, three assists, three steals, six out of twelve sa field goals, three out of eight sa three points, at two out of two sa free throw sa thirty-two minutes sa loob. Binabad kasi siya rito eh. Tapos siya yung pinakamataas mga tol, plus twenty-four plus minus ang taas eh, no? Considering na pito lang ilamang ng Pilipinas sa Saudi Arabia. O, ayan siya, nasa ilalim siya. Tignan niyo, bumaksak siya bigla mga tol, oh. Pero di pa itinira. Ayan, balik na naman tuloy siya sa loob. Tapikan, natapik pa nga niya. Nice naman. Eto, crucial pa to mga tol eh, no? Lamang ng tatlo yung Saudi Arabia dito. Last one minute lang nalalabi sa fourth quarter. Kinikot sa kanya. Tapos ginawa niya, drive and bagsak ng bola kay Edu Manzano sa ilalim. Nice pass, tol. Nakapegi pa nga, naka-reverse pa nga. Mga tol, hindi siya first time dito, ha? Kahit na injured na si Oftana All, ha? Pero maaga naman siya ipinasok rito. Ayan, pass pick sila dito. Nakapo siya sa corner. Portrait, tungkab yan. Pero nakakuha niya uli. And drive and kick out. Opposite Papa Dit, four three. Wala yan. Pero ayan na naman si Miriam Quiambao sa rebound. Sipag eh, no? Nasagip pa nga ni Scotty Tuwati. Eh, naka-reverse pa nga si Miriam Quiambao. Nice naman, tol. Yan yung maganda, ganyan masipag, di ba? Mataas talaga yung energy niya sa larong ito eh. O yan, nakaagaw pa nga siya dyan. Fast break yan, parang ang gulo ng takbo niya eh, no? Pero control pa rin naman niya kahit ganyan yung galaw niya. Eh, nakaliya pa nga eh, oh. At tapos sa three points, maganda talaga yung shooting niya rito, mga tol. Ha? May kumpiyansa kasi talaga to eh, no? Hindi tulad ng ibang Gilas players, parang takot tumira, mga walang niya eh. Eh, step back, oh, four three, patay ka dyan. Yan mga tol, sobrang importante ng ganyan, di ba? Tulad yan, sumalaksak si Justin Bauer Revival. Umipit na ngayon sa loob ng Saudi, dinodouble team kasi. Kaya libre-libre sa corner si Miriam Quiambao, four three, patay ka dyan. At saka tingnan niyo siya bumasa ng depensa mga tol. Pumuposte niya si Pasador, di ba? Pero nakita niya, ay bakante rito sa may gitna ah. Kaya kumatuloy siya, maliit yung bantay niya eh. O, ang ginawa niya, kinaladkad na lang niya. Nice move naman, tol.
Kaya napaka-importante ng ganyan mga tol, lalo-lalo na kapag dinodouble team palagi si Justin Bama Revival, di ba? Kailangan talaga meron siya mapapasahan na maaasahan na scorer eh. Kaya palobo, nakakuha na nga ng foul. Para mapaisip-isip naman yung depensa, para hindi laging double team. Kaya tinan nyo, simpleng peke lang yung ginawa niya sa pasa, napagalaw na kagad yung depensa, nakasilak sa solution, tapos drop pass kay Edu Manzano. Ang ganda, tol! Dak-dak! Kaya nung ginawa ni Coach Tim, pinag-start siya sa overtime, di ba? Natuwa talaga ako dun eh. Dalawang three points na binitawan niya sa overtime, ha? O ayan na naman yung lipat ng pwesto, oh. Open na open niya, portre, patay ka dyan. Naka-assist pa nga siya rito kay Edu Manzano. Bantay sarado talaga si Justin Bama Revival. Pero andyan si Miriam Quiambao para dumiskarte para sa Gilas. Open na open si Edu Manzano eh. O portre, patay ka dyan. At tapos yung huling laban nga nila sa Australia naman, wala nga yan. Lahat ng Pinoy talaga, kabado betlog talaga mga walang yan. Puro baldugan eh, no? Except lang dito kay Miriam Quiambao mga tol ha. Top scorer siya para sa Pilipinas sa larong ito with seventeen points, tsaka four rebounds, six out of ten sa field goals at five out of eight sa three points sa twenty-five minutes sa loob. Again, hindi na naman siya first five dito mga tol ha. Tambak tuloy kagad yung Gilas. Eh siya tinawa kumat bigla oh. Napasahan, ayun palobo. Nice naman tol. Ang maganda kasi talaga, yung kumpiyansa talaga niya mga tol, ang taas talaga eh no. Talagang hindi takot tumira tong batang to eh. Sa corner na naman siya oh. Ipinasa, tinira na kagad niya. Portre, patay ka dyan. Oh, ito pa isa, nasa weak side na naman siya rito. Tumulong yung depensa sa roller. Ayan oh. Nakita lang niya konting bakal. Itinira na naman kagad. Buhay-buhay eh no. Portre, patay ka dyan. Pero ibang klase talaga mga tol eh, no? Sobrang taas talaga ng kumpiyansa nito eh. Tingnan niyo yung tira niya rito mga tol, oh. Galawang-galawan ng James Baldog yung mga ganyan, di ba yan, oh? Portre, patay ka dyan! Kaya para sa akin, pwedeng shooting guard talaga to mga tol eh. Tingin ko talaga dapat gawing shooting guard siya ni Coach Tim. Pero kasi nangyayari, palagi lang siya sa corner pinapapwesto ni Coach Tim. Eh, step back, portre, patay ka dyan! Pero okay lang, kahit shooting guard o kaya small forward, okay lang talaga eh. Basta ibabad, di ba? Maganda naman shooting niya sa three points corners eh. O sa kabila naman ngayon, portre, patay na naman! So ayun mga tol, no? Ano sa tingin niya mga tol? Dapat ba i-first save na palagi si Miriam Quiambao ni Coach Tim, di ba? Kagaya ng ginagawa ni Coach Tim kay Papa Dwight Ramos. Ako sa tingin ko talaga mga tol, dapat talaga ganun eh, no? Dapat silang dalawa ni Papa Dwight yung starting backcourt ng Gilas natin. Matangkad, bata, pogi, skid, at hindi takot tumira. Yung mga ganun talaga dapat yung starter eh, no? Isipin nyo to mga tol ha. Sa limang laro ni Miriam Quiambao sa FIBA, nag-average siya twelve points per game. At yung first three games siya nun, hindi pa siya babad dun ha. thirteen minutes per game na siya sa first three games. May nakuha pa siya two point two rebounds, one point six assists. At yung pinaka-importanteng mahalaga talaga sa lahat mga tol, eto talaga eh. fifty-five percent sa field goals at forty-four point four percent sa three points. Ang taas eh. Yung total niya sa three points sa limang laro mga tol, twelve out of twenty-seven. Hype na yan, mataas talaga yan mga tol eh, no? Yan talaga eh. Yung ibang Gilas players kasi natin, puro baldog talaga yung tinitira eh. Eto lang si Miriam Quiambao yung kaisa-isang maganda yung shooting sa buong Gilas team. So nangyari tuloy, palagi yung strategy na kalaban ng Gilas natin, i-double team palagi si Justin Bama Revival, di ba? Kasi alam talaga nila eh.
Alam nila mga baldog yung kasama ni Justin Bauman Revival. Pero kung palagi ibababad ni Coach Tim si Miriam Quiambao na talagang maganda yung shooting, tapos marunong pa umatake tsaka dumiskarte para sa Gilas, tingin ko makakatulong talaga yun para sa Gilas natin. Sige na, sige na Coach Tim, please naman, no? Panahon na siguro para pagkatiwalaan mo rin etong si Miriam Quiambao, gaya ng pagtitiwala mo kay Poging-Poging Papa Dwight. Deserve talaga ito maging first five Coach Tim eh. Palitan mo na si Oftana All, Coach Tim. Palagi naman baldog tinitira na sa FIBA eh. Ipalit mo, eto na lang si Miriam Quiambao na lang. Okay na pakimagas, maglagay, mahita rin Oftana All.